Nakakainggit, no? Sarap siguro sa feeling pag magkaroon ka ng anak na lalaki, tas alam mong sa'yo talaga.
Anong ginagawa mo dito? Hindi ka pa ba natatauhan?
Ako ba yung dapat matauhan o ikaw?
Umalis ka na, pwede ba? Marami pa akong gagawin.
Jordan, aminin mo na kasi. Aminin mo na. Napipilitan ka lang, di ba? Kaya mo pinanagutan yung pinagbubuntis ni Christy? Jordan, you will never be happy knowing na hindi naman talaga sa'yo yung batang yun.
Wala kang alam kaya tumigil ka na.
Diyan ka nagkakamali. Meron akong alam ngayon na hindi mo pa alam, something that will surely rock your world.
Ano? Ano? Sige. Anong sikreto ni Christy ang sasabihin mo? Anong dumi ang pwede mo pang sabihin? Hindi ka ba nagsasawa na manira ng tao para lang makuha yung gusto mo?
Jordan, this is not about Christy. I don't care about her. This is about me. This is actually about us. Kailangan mo itong malaman, Jordan.
Wala na akong panahon dyan. Wala akong panahon sa'yo.
Buntis ako.
Anong kalokohan yan? Hindi ka ba talaga titigil?
Hindi to kalokohan. Hindi ako magsisinungaling sa'yo kagaya ni Christy.
Wala naman akong paki kung buntis ka eh. Hindi ko kailangan malaman ngayon yan.
Sakit mo naman magsalita sa akin. Pero yung anak na iba, ready ka panagutan, ganon.
Anong sinasabi mo?
Oo, Jordan. Ikaw ang tatay ng bata. Ikaw ang tatay ng pinagbubuntis ko. Jordan, it's true. 2 months na akong buntis. Magkakaanak na tayo.
Kalokohan yan eh. Sige, sabihin na natin totoo yung sinasabi mo. Imposible pa rin ako yung tatay niyan. Simula nung nagkaayos kami ni Christy, wala na nangyari sa ating dalawa.
Ang bilis mo namang nakalimot. Jordan, don't you remember nung time na nag-aaway kayo ni Christy? Sobrang lasing na lasing kang pumunta sa bahay. You came home to me that night, tapos may nangyari sa atin.